Silipin natin ang bukas. Hindi po ito bagong teleserye, kundi isang may ibang uri ng imbitasyon. Ako po si Jayson Guevarra, ang esposo ni April, daddy ni Chichoy at Mati. Internet marketing consultant po ako. Kumikita ako sa pamamagitan ng pagtulong ko sa mga kliyente ko na makabenta ng kahit anumang alok nila gamit ang internet. At gamit din yung platforms o gadgets na madalas ginagamit ng mga tao. Digital platforms. Kaya ako po ay nasa digital marketing din. Pero hindi po ako o ang pamilya ko ang focus natin sa pag-imbita ko sa inyo na silipin ang bukas. Sino kaya ang makakapagsabi ng matapat na hindi siya nag-isip man lang kahit sandali kung ano ang mangyayari bukas? Kung alam lang natin kung ano ang magaganap kinabukasan, madali tayong makakapagdesisyon kung alin ang dapat gawin at dapat pagtuunan ng pansin o unahin. Prioritization o planning bilang matalinong paghahanda o preparation. Kapag hindi kasi tayo handa, apektado sa mga nangyayari at pagdesisyon natin silang mga mahalaga, silang mahal natin sa buhay kahit di pa natin gusto o di sadya. Ang pagsilip na ito ay pagtuklas sa pinakamalalaking trends na di maiiwasan at di matatakasan, tanggapin man natin o hindi. Na kasalukuyang nakakaapekto na sa buong mundo, kahit sa Pilipinas, kahit sa mismong pamilya natin, aminin man natin o hindi. Ang pagsilip na ito ay pagtuklas rin sa naaayon na desisyon o pagpili na pwede natin gawin para mapakinabangan yung trends, lalo sa usapin ng karir o kitaan at pag-unlad ng ating buhay. Ang mga ilalahad ko sa pagsilip na ito ay hindi ko po inimbento lang o gawa-gawa, kundi nakabatay sa experts. Marami nang ang samples na nagaganap sa ating kapaligiran kung ibubukas lang natin ang ating mata at ang ating isipan.
Submit mo ang email mo, mga details mo ngayon para ma-access ang iba pang videos at sama-samang silipin natin ang bukas.